Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Mga kapolitika, magbibigay lang po tayo ng ating part two doon sa ating napag-usapan sa ating uh, naunang video, yung pagkapanalo nga ng Team Pilipinas kontra dito sa Chinese Taipei. So ating pag-uusapan yung ano yung uh, sinasabi ng mga netizens kasi marami ang uh, nag-congratulate at nagbati nga dito sa ano sa pagkapanalo ng ating kupunan kontra dito sa uh, club team ng Chinese Taipei. Pero on the other hand is meron pong mga nagsasabi na chamba lang daw yung pagkapanalo ng Team Alas. And uh, sabi nga nila ay hindi daw dahil ito kay Coach De Brito kundi kay uh, Jia De Guzman. So ito yung ating pag-uusapan, chamba lang ba ang pagkapanalo ng ating bansa kontra dito sa uh, kupunan ng Chinese Taipei? Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Ang ating pag-uusapan mga kapolitika ay talagang yung uh, makasaysayan na pagkapanalo ng ating bansa, and later on is gold medal match na nga po ng uh, Team Alas kontra dito sa Team Vietnam. Nung panahon po kasi nila Alyssa Valdez ay uh, natatalo natin yung Vietnam, pero ngayon ay talagang masasabi natin na uh, gulong ng palad dahil ngayon ay napalakas po ng Vietnam yung kailang kupunan, and uh, ngayon baliktad na, sila na po yung uh, nananalo at yung Pilipinas yung uh, natatalo dito. But later on is malalaman po natin kung kaya bang uh, padapain ng Team Alas yung uh, Team Vietnam. Okay, kasi yung uh, sinasabi nila na merong isang player yung Vietnam, yung si Tuyen, na yun minsan ang uh, lagi mainit na usap-usapan dito sa social media dahil marami po ang mga nagsasabi na dapat siyang ipa-gender test dahil sa kakaibang hugis ng kanyang katawan mga kapolitika. Marami ang mga nagsasabi na tila ba uh, hugis lalaki itong katawan at yung mukha ni uh, Tuyen. Pero who knows mga kapolitika, uh, baka ganito lang talaga yung hugis ng kanyang katawan. It's just that hindi talaga maiwasan na uh, palaisipan dito sa social media dahil nga uh, hindi naman siya na sumusuot ng, uh, hindi siya nagsusuot ng mga uh, fit na short. So palaisipan yun kung bakit ganun, at yung mga kasama niya ay nagsusuot naman ng mga fit na short.
So dito mga kapolitika ay uh, sabi nila ay chamba lang daw yung pagkapanalo ng Team Alas dito sa koponan ng Chinese Taipei. Well, sa tingin ko naman ay uh, pinag-ano naman, pinagtrabahuan at pinagsikapan naman ng ating koponan dahil nga doon sa ano last part, 'di ba? Yung pag-challenge uh, daw pala ni De Brito is ano lang yun, uh, coincidence lang. Hindi daw yun talaga uh, inakala na merong block touch yung ano yung uh, bola. Pero makita naman natin doon na si uh, Gagate, 'di ba, nag uh, nagtaas siya ng kamay na parang uh, sinasabi niya kay De Brito, coach, kundi dahil kay Jia de Guzman. So napaka-unfair naman po yun na sinasabi natin na dahil lang sa players nanalo yung Team Alas. Eh dati na naman naglalaro itong si Jia kasama sila Alyssa Valdez, pero ngayon lang po talaga tayo nagka-gold medal match. So napaka-unfair naman na yung iba ay diniscredit rin yung uh, effort ng um, coach. So okay yon na ina-appreciate natin yung at nare-recognize natin yung ano yung uh, ating mga players na kung saan is hindi rin naman matatawaran at hindi rin naman natin kayang i-disregard yung kanilang effort at yung uh, mga buwis buhay na pag-save sa bola at yung pagod, yung pawis talaga na ginugol dito sa mga trainings. Pero dapat i-recognize din po natin yung effort mga kapolitika ng coach. Kasi marami naman pong coach na dumaan na sa team, uh, national team ng ating bansa and ngayon lang nakapag gold medal match yung Pilipinas. Okay? So, in other words, yung bottom line dito ay hindi po natin masasabi na dahil sa ano, dahil chamba lang kung kaya nagkaroon tayo ng final match dito sa ano sa A V C Women's Cup. Okay? So yun mga kapolitika, ang aking personal na opinion, aking personal na pananaw dito sa mga nagsasabi na uh, coincidence lang daw itong pagkapanalo ng uh, Team Pilipinas dito sa A V C Women's Cup. Okay? So ano ang inyong maging reaction dito mga kapolitika? Kayo po ba ay naniniwala na chamba lang yung nangyari? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, narito po ang press conference ng Team Alas matapos yung kanilang makasaysayan na pagkapanalo kontra sa Team Taipei.
Um, I'm very happy because we, we want to win this game. That's just for us, but for the Philippines. Um, uh, no words can explain how much we wanted this game. And we're gonna prepare for tomorrow because we know it's gonna be harder for us because it's Team Vietnam.
Uh, for me, <clears throat> well, from our win yesterday against Kazakhstan, the moment we went in the dugout, we knew that today was also going to be a hard game. Um, but we're very grateful that, you know, we surpassed that test of character also. Being up two sets, losing two sets, and coming back in the fifth set, that's That's really hard to do against a team like Chinese Taipei. So, um, we have to give credit also to the other team for adjusting so well and giving us a good fight. And you know, I'm just really proud of everyone in this team because we just want to give our best every game. Last year, our best brought us to bronze, and this time it's going to bring us to higher heights. So tomorrow, we're just going to bring our best again, and no matter what, para lang talaga sa bayan.
Uh, first of all, I'd just like to thank all my players. Uh, I'm so proud of them. And, uh, we we fought since for this first point, even from the first day. We know that, uh, semifinal is always hard, and they gave us a hard, hard night. Uh, Taipei, they played very good. But again, we, we knew it before that it's gonna be hard. Since from the beginning, even leading by two, you know, they can adapt and, and adjust the, the team. And you try to do the same. And you are not lucky, but you are very, very good on trying to time to adjusting, because you knew that you just have the one chance to, to get this finals. So, uh, again, I'm proud and very thankful for them because we fight since from the first point.
Thank you. Thank you.
One more question.
Mm.
We have number four.